Second floor, guys. Second floor, yaman na ni Super Mac, oh. Parang nanalo sa loto si Super Mac, guys. Ayan. Ayun naman. Tingnan nyo naman po. Ayan. Ayan. Medyo umuulan pero full concrete talaga.
Walang kahoy.
Sementong semento, guys. Napaka... Tingnan mo naman yung biga na yan, bro.
Pansin mo, sa lugar na to, siya lang ang pinaka
Oo. Siya yung may pinakamagandang bahay dito. Ano, pero di man natin pinagmamalaki yun. Proud lang tayo bilang isang kalingap kasi, yan.
Siyempre,
Tara, let's go. Nandiyan ba si Super Mac? Kasi nakaraan nagkasakit daw siya eh.
At bago natin magpatuloy ang ating reaksyon ay nais po nating batiin sila Kuya Val Santos Matubang, ang founder ng Kalingap, Ate Edna, at Kalingaprab. At kung gusto niyo po mapanood ang buong kabuuan ng video ito ay pumunta po kayo sa video ni Kalingaprab at doon po ay makikita niyo ang lahat-lahat. Ito po ay ang ating pagbibigay opinion at reaction po dito lamang sa pagpabahay kay Kalingap Super Mac. Kaya panoorin po natin mga kaibigan at huwag tayong skip ng ads. Please support and don't skip ads para naman po tayo ay makatulong pa rin tuloy-tuloy ang ating paglingap, ang ating pag-support sa kalingap. Kaya chill-chill po tayo. Anood lang kayo at please support all Kalingap partners and viewers. Maraming salamat po sa inyo at sa lahat po ng Kalingap, pasuporta na rin po. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Ngayon mga kaibigan, pagpatuloy po natin kung gaano nakaganda ang pinagawa ni Kalingaprab sa bahay ni Super Mac. Yan.
So, dito tayo. Kakaibang design to mga kalingap kasi second floor siya, tapos yung second floor niya ganito. Saan ang pinto nito? Dito sa kabila. Tara. Ito po mga kalingap po. Ito yung loob. Grabe guys. Angas oh. Ganda. Ayan. So ayan Mac. Ganda nito ah. So ayan guys, may ano na po oh. <laughs> Ayos, aluminum ba to?
Ano, tubular na Galvanized.
Bakal? Ba't di mo ginawang aluminum?
Mahal yun.
Mahal yun. Okay na to, pintura mo na lang.
Mahal yun, okay na to.
Grabe.
Ano na lang, pintura ko na.
Kala ko may sakit ka. Halata pa sa mata mo oh.
Kaya nga, kailangan na eh, kasi kulang tayo sa trabahador. Kailangan talagang para din matapos na din agad ito.
Grabe ano.
Kaya, Tsaka naiiyan na rin ako minsan kasi grabe na yung nagastos dito sa bahay.
Ay, okay lang yun.
Pwede namang tigil na muna natin kasi focus muna tayo kay Beyonce at medyo malaki-laki talaga eh.
Ay, hindi. Oh, okay lang yun kasi ano lang naman, marami pa naman. Hanggat may nagtatrabaho dito, tuloy-tuloy lang tayo. Saka wag mo isipin yung ano nito, yung gagastusin natin kasi isipin mo yung matibay, dapat matibay itong bahay, maganda yung bahay kasi habang buhay na yan eh. Yan na lang yung may tutulong ko sa inyo bilang siyempre pinsan.
Pang matagalan.
Saka yun nga, di pwedeng kami lang aangat kasama siyempre yung mga una, yung mga kamag-anak, di ba? Kaya mo yun, wag nating isipin yun. Basta yun lang, tuloy-tuloy lang yung trabaho, ano? Pag may problema, sabihin mo sa amin. Saka yun nga. Grabe guys, second floor na po. Yung bubong, ano, gusto ko minsan, isa ko dito sa ano. Dito pa natapos yung canyoneering natin sa Cebu ah. Bro, ingat ka bro. Saan ang daan nito?
Dito, itong tapat ko.
Ha?
Kaso hindi pa namin napupurmahan. Ano pa lang yan? Ilagay lang namin pansamantala. Sarado yan, bubong na yan.
Alin?
Oh. Concrete gutter na dapat yan. Ito muna dyan.
So, ayan po, di pa tapos yung ating adventure. Pansamantala lang ito.
Daan lang.
Alright. So, dito tayo. Kakaibang design to mga kalingap kasi second floor siya, tas yung second floor niya ganito. Saan ang pinto nito? Dito sa kabila. Tara. Ito po. Floor na po. Yung bubong, ano, gusto ko minsan, isagad ko dito sa ano. Ang bubong yan, dyan lang. Isagad mo dito.
Hindi, may ano yan, may canopy lang yan dito. Tapos, dyan lang ang bubong. Open lang ito.
Isagad mo dito.
Pag, kahit, pwede rin.
Ayaw mo? Gusto ko sagad dito para maganda. Kasi pag, anong nangyari kasi, pag hanggang dyan lang yung bubong, ang pangit tingnan sa ano, parang hindi siya square na bahay.
Parang,
Parang nangyari, bahay siya, tapos may nakapatong lang na ganun. Kaya maganda yun, San, isagad mo na dito. Ha?
pwede naman, pwede.
Isagad mo na. Hindi dapat, paano yan? May kahit bakal-bakal na lang dito.
Oo, pwede naman ba?
Ikaw nang magdiskarte.
Oo.
Basta gusto ko, isagad mo dito yung bahay, tapos may sanipa siya.
Basta yung maganda lang tingnan. Pwede.
Para kahit malayo, ang itsura ng bahay, square, buo siya.
Buo, oo, buo siya, buo. Pero napakaganda.
Tapos ito, saan kwarto na to?
Isang kwarto yan.
Isang kwarto. Lagyan mo ng, ano, ng kisame.
Oh, may ano yan, bubong naman ang kasunod yan. May hollow blocks na lang yung dalawang patong. Dito man talaga ang daan ito, dito. Na ito ang daan ito ay. Dito ang daan.
Tara guys, dito tayo. Ayan.
Yan, ito daan ito.
Ayan, dyan na lang.
Ito ang daan. Ito yung isang kwarto sa taas, yung pang ano.
Ayan. Grabe guys.
Dito ang hagdan niya talaga, pababa.
Ah!
Lalagyan mo pa dito?
Oo, yan. Hindi pa nabubuhusan na kaya.
Grabe, kakaiba.
Pero dyan talaga ang daan.
Ganda talaga ng ano mo, bro, ah.
Kasi ito open lang. At ano lang ito, fix na lang ito na salamin para maliwanag dun sa baba. Pag aakyat.
Pero sa taas, wala pa doon.
Wala yun, wala yun. Sarado yun, kisame.
Ah, okay. Kaya pala nalilito ako ay.
Oh, kisame na yun.
Kisame pala yun doon.
Oo, kisame na yun. Kaya, <laughs> kala mo ano lang siya.
Okay, kaya pala.
Ginawa na pansamantalang daanan.
Pansamantala lang pala yun. Kasi mawawala yung space doon ay.
Maano kami ay.
Tapos ito, malaki na rin. Ganda na rin, oh.
Nagbuhos kasi sila kanina kaya naglagay kami pansamantalang hagdan.
Ito guys, yung kwarto sa taas. Dito yung daan pala dapat.
Ito yung
Ano lang, yung pansamantala lang.
Ayan. Yun namang ilalim naman nitong hagdan, CR naman na yun. Kaya, ano naman na yun. Yan yung CR.
Grabe guys.
Nasa kwarto sa baba.
So, ayan po mga kalingap. Pabahay natin kay Super Mac. Sa mga gusto pong tumulong pa po kay Super Mac, open po ang ating, syempre, ang ating pintuan para sa mga gusto magpaabot pa ng tulong or pandagdag dito sa pabahay natin. Ano? Kasi, yes, shoutout po pala sa COOS. Thank you po sa inyo. At sila yung ano yung ano ng COOS? Parang nagbigay sila para sa ano? Lupa ata. Ayan, sa lupa. Nakalimutan ko. Thank you po sa COOS. At syempre, kay Ninang ERIKA ALPON, nagbigay sila ng 20K noong nakaraan. Yan, kaya thank you po. So, tara, dito tayo.
Ay, siya pala insan, ma-order na ako ng ibang materyales.
Ah, ma-order tayo?
Oo.
O, saan lang tayo?
Ano lang na yun, pansamantala. Yan na din sana ang ginagawa namin ay nag-absent si Jaime ngayon nga. Nagpa-check up ng anak, nag-confine pati.
Di pa tapos yung canyoneering. <laughs> Hanggang dito may canyoneering, guys.
Kala ko nga, tatalon familiar ba? Gandang design ba?
Ganda nga, kakaiba. Sa lawak, oh. So, ayan guys, may mga semento dito. Lapit. Ganda. Ganda, bro. So, ito guys. Ay, Super Mac, may dala kami dito. Sama natin si Founder.
Yan po, dyan po natin tatapusin mga kaibigan ang ating pag-reaction. At sana'y don't skip ads at palike din sa mga viewers natin. At tuloy-tuloy po ang ating pag-support sa Lingap sa Mahirap ni Kuya Val Santos Matubang. At huwag po tayong padadala sa mga sabi-sabi na kung ano-ano. Kaya focus lang po tayo at tignan natin kung ano po ang ginagawa ng Kalingap sa ating mga kababayan para makatulong po mga kaibigan. At suportahan po natin lahat po ng Kalingap Partners. Ako po ay isang KOGR, Kalingap Official Global Reactor. Sa bunga po ni Marie Pineda at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako rin po ay Kalingap Official Global Reactor Japan chapter. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. At God bless us all and make a shoutout po sa inyong lahat. God bless us all and tomo arigatou gozaimasu. Bye-bye. Salamat po.